Oops! Andito na naman si Uncle Tacs. Ngayong araw pala kakauwi ko lang galing sa trabaho. Dahil tulog pa ang misis ko, ako na lang ang magluluto. Nagpirito nga lang pala ako ng tilapia at saka ang talong. Tatakpan ko lang ito para sa ganun hindi matalansik. At dito naman sa isang kaserola, papainit ko lang itong buro. Ito nga pala yung niluto ko nung two weeks pa. Ito yung burong hipon. Habang tumatagal nga ito, lalong sumasarap. Kayo ba mga uncle, kumakain ba kayo ng ganito? Sa Katagalugan at Ilocano, ito kasi madalas kainin sa amin. At pinagsabay ko na nga pinirito yung tilapia at talong sapagkat nagugutom na nga kami. At nang lumipas na nga ilang minuto, ito ay aking babaliktarin na. Para sa ganon yung kabila naman ang maluto. Kaya itong ulam namin ngayon, mapaparami na naman yung kain namin mag-asawa. At itong sinaing kong kanin, medyo malapit na ring maluto. At nang lumipas na nga dalawang minuto, hahanguin ko na itong talong at luto na nga. Kaya sa kababayan ko rito, gayahin nyo na itong ulam namin. Talagang napakasarap. At saktong-sakto itong buro ay luto na rin. At isasalin ko lang ito dito sa container. Itong buro nga pala na ginawa ko habang tumatagal ay lalong sumasarap. At syempre, doon tayo sa tikiman time. Napakasarap talaga. Yummy, kalasa. At itong tilapia naman ay aking tinagilid para yung kabila naman ang maluto. At itong kanin naman namin ay luto na. Kaya sandukan na tayo. Bago nga pala akong kumain, malugod muna akong bumabati na isang magandang araw sa aking barangay. Barangay Cabu, Cabanatuan City, lungsod pa rin ng Nueva Ecija. At binabati ko rin yung aking pinsan na napakaganda, si Ate Jonary Manuel Miguel from Barangay Santor, Bongabon, Nueva Ecija. Ingat po kayo palagi kung saan man po kayo pumupunta. At ngayon, balik na tayo sa aking sinasandok. Tinawag ko na nga yung misis ko dyan para sa ganon maghain na siya sa kutsyon hainan. Wala kasi kaming lamisita kaya sa loob lang kami ng kwarto kumakain. Kung magdodonate kayo ng lamisita, pwede din. Aking tatanggapin. Joke lang, nakakahiya naman. Kaya tara muna mga uncle, kain muna tayo. Itong talong muna ang isasawsaw ko sa buro. Sa unang subo, wow wow wow, kasarap, kalasa. Sana natakam ko kayo sa ulam ko, lalo na ang taga Nueva Ecija. San ba merong mas masarap na buro? I-comment nyo naman dito. Kaya mga uncle, isang like and share naman dyan. Ito po yung Uncle Tacs. Ingat!